Maayong adlaw, Luzon, Visayas ug Mindanao. Ang kay maayo sa atong intro ay nindot atong intro rong buntaga. <laughs> Adlaw di ay Sabado ta karon, kuha tag kutsara, kuha tag kanon, plastar na pud ato ang pares diha. Diri dapita sige gyud kog kaon sa Makati. Pag naa jud ko diri sa Makati, mga palangga, di gyud na masilbi. So, di ko makakaon samot naggutom na ko diri dapita, ting pamahaw, ting paniudto na, dire salpak na matik dire. Tan-awan nyo kagwapa sa ilang pares dire. Sa 70 pesos niyo, mga palangga, with rice na na, pero sos ko Ginoo na lang gyud. Times 3 ang kalami gyud sa ang ilang pares. Nya ang ila pong tindera Bisaya sad. Ah, <laughs> di ba? Kating nino tanawa, gwapa kay na nya gusto kag tambok, aw. Tangan po nagtambok matik po na, pero daghan gyud ang unod ana, mga palangga. Yan nindot na. Shout out kay ate sa akong likod. Si ate ang tindera diha. Perting nindota kay sa ilang serve. Di gyud kagansi sa imong 70 pesos niya og mag extra rice pa jud ka, mga palangga. Dili ra man pud pares na diha. Mo lagi to na panit sa baka, naapay tumbong kung tawagan sa Tagalog ba niya, kato ang lubot bitaw sa baboy, baka man siguro na, basta tumbong. Nindot, lami gina kaya diha, mga palangga. Di gyud ta magmahay makakaon mo diha. Tanang mga riders, mga Bisaya, Tagalog, tanan diha pag moagi gyud mo sa Makati, pangutan-a lang kung asa dapat location ani. Ako gid mong tudloan dayon. Mga palangga, di kay ta magdugay og naabot ko diri, naglaroy-laroy gyud tag maayo, mga palangga. Tan-awan niyo maayo. Diri ta sa may Diokno Boulevard, Pasay, tanawa. Pasilong ko gamay diha pag human ako dito sa Makati, kay nakahatod ko pasahero gikan Makati na pud ko nagkaon. Nakakuha pasahero, padulong na pud ko diri sa Pasay. Para mga palangga, ato ang mga palanggang paps pod na mga rider, naa na diha sa tong likod barada <laughs> kay santayan nagplastar kay pertiging inita rong Sabaduha. Oy, grabe gud eh, matinding init gud, mga palangga. Sa pahuway ta dire, dako jud katabang ni ato ang akasya pod diri nga perti pong dakuha oy, nagay hangin siya. Bisag init naa ra gyud po'y hangin. Nya karon taod-taod, wa pud ta magmahay, naka-video-video kita diri dapita kay gusto pud ko nga makita pud yung area, mga palangga ba. Mo na Pasay dito sa unahan mga building ana mo na Mall of Asia niya. Nya diri ta dapita, aha. Aha, tuwa ditong Dolomites, tuwa pa dito kay Diwata, dapit pod. Nya kanay pag dumiretso ta diri, pwede pud ka moadto na naog Buendia. Terminal ng Buendia ha. Oh, pwede po ka moadtong Makati. Oh, di ba? Manila, diretso-diretso na ka diha, mga palangga. Sutoy pa ka sa kasing ha. <laughs> Nindota ka sa atong intro, atong ero diha. Shout out na lang gid nimo hasta ero mimpasilong sobra kainit, mga palangga. Digto ang Dolomite Beach. Ah, beach na ba na diha? Ato ara ag nawong. <laughs> Naong sa nainitan niya. Taod-taod pila ra pag istorya, nakasibog gid ko gamay diha. Ing abante na po ko gamay diha, mga palangga, to ara kita man gid yung solar. Akong gisom gid ang solar. Gikan didto sa may joke no nakuha pong pasahero padulong diha sa may solar area. Pero naka-video ko dire na ko kay tago naman ko sa may kahoy. Nya nahulat ko sa stoplight kay stoplight man gud, mga palangga, mura og dugay-dugay pa siya.
Nakahuna-huna gyud ko nga mo da padaplin lang gyud pud ko aron maka-video-video pa ta para dili pod gansi atong paglaroy-laroy rong adlaw. O, di ba? <laughs> Ana ang tirada nato, mga palangga. Bisag init, mo abante kita gamay aron lang gyud makapost pud ta sa ato ang Facebook. Perting botbota. <laughs> Manindot kay ilang mga kabulakan diri oh. Sus pastilan. Perting gwapaha. Ayala Malls din na diha, mga palangga. Naa ko dool sa may Ayala Malls. Ah, diri sa may Pasay area. Ah, kanindot, mga palangga. <laughs> Ang stoplight kay murag dali-dali na, 8 na lang gid na. Ah, di abante ta. Bye-bye, mga palangga. Maayong adlaw kanatong tanan. <laughs>